Sa isang lugar ng bayan ng Tanza, may isang batang walang magawa sa buhay.
Tapos bigla may
Ito'y lalabas sa kanilang bahay. Siya'y lalabas. Yan. At siya'y magagala sa bukid.
Nung nakayapak.
Dahil siya'y walang magawa. Yan. At siya'y
Ang dami! China! China! China!
magagala ayon sa mapa. Gagala siya. Pupunta siya sa isang nayon na kung tawagin ay Bakaka Island.
Oh, kinanto.
Oh, may nagkakantutan doon. May nagkakantutan. Teka lang. Ayan, sumabit yung shirt.
Ano na baka.
Kunin mo yung cellphone mo, Dennis. Bili, dadagi tayo dito.
Dali.
Para maganda yung view.
Ang sakit.
Ah!